Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Nakakalungkot lang po mga katambay, wala na naman pong takot ang gumagawa ng masama sa ating bayan. Nandyan po pati pulis, bentahan ng mga armas, droga, marijuana, drugs. Ito po, pakinggan po natin mga balita na naman sa ating bansa pagdating po sa mga illegal na walang takot. Ito po yung isa. Pakinggan po natin.
Inaresto ng Philippine National Police Criminal and Investigation and Detection Group sa Maguindanao ang dalawang lalaking ito matapos mabilhan ng baril. Pulis ang isa sa kanila, si Master Sergeant Datu Halil Uto Jocolano.
Pulis.
Ang isa pa, si Asrap Gumama Buwaw alias Kagi Darwin, miyembro ng MILF o Moro Islamic Liberation Front. Ang operasyon ay bunso ng natanggap na impormasyon ng CIDG na talamak ang bentahan ng mga iligal na baril at malawak at malakihan daw ang transaksyon nito.
Matagal na pong problema ito, yung pagbibenta ng mga baril. At they are selling these illegal firearms online at talagang ang dami nilang mga customer na bumibili.
Nakuha sa mga suspect ang mga matataas na kalibre ng baril, libo-libong bala at ang ipinaulat ng CIDG.
Ayan po. Matataas na kalibre ng baril, mga katambay. Ito po. Ayan po, baril. Ito naman po, tingnan, panoorin po natin at pakinggan. Ito naman po, mga marijuana naman.
Kinumpirma ng PDEA Region 2 na nagbebenta sa malaking parte sa Luzon ang grupo ng tatlong suspect na nahuli sa illegal drug buy-bust operation ng mga otoridad sa kahabaan ng Barangay Tuao North, Bagabag, Nueva Vizcaya noong February 12 na nagresulta sa pagkakasamsam ng mahigit 5 milyong pisong halaga ng marijuana bricks. Ayon kay PDEA Regional Director Levi Ortiz, inabot umano ng isang buwan ang kanilang ginawang pagmamanman sa galaw ng mga suspect matapos na sila'y makatanggap ng impormasyon mula sa confidential informant kaugnay sa ginagawang iligal na transaksyon ng mga ito. Nabatid na galing sa bayan ng Tinglayan, Kalinga ang mga nakumpiskang marijuana bricks na aabot sa 44 kilos na nagkakahalaga ng mahigit 5.2 million pesos. Gumagalaw ang kanilang grupo sa bahagi ng NCR, partikular sa Region 4A, Region 3 at sa Region 2. Ilan pa sa mga nakuha sa mga sospek ang ginamit na pera sa transaksyon na nagkakahalaga ng 445,000, tatlong piraso ng cellular phones, pouch, ilang ID, ilang piraso ng kahon at ang Nissan Escapade van bilang getaway vehicle.
Ayan po, mga katambay.
Nasa
Ayan po, marijuana. Ito naman po, droga.
Makikita sa kuhang ito ng CCTV ang paglabas ng isang lalaki mula sa isang bahay sa Taytay, Rizal. May bitbit siyang bag. Ang lalaking yan, magnanakaw pala. Tinangay ng suspect na si alias Nino ang isang car scanner na nagkakahalagang 90,000 pesos. Nagsumbong sa mga otoridad ang pinagnakawan at agad ding nahuli ang kawatan. Sa lungsod ng Tayabas sa Quezon, arestado sa buy-bust operation ang high-value target na si alias Nelson. Nakuha mula sa kanyang coin purse ang 8 sachet ng shabu. Sa Lucena City naman, agad pinusasan ng isa pang drug suspect na si alias Kiko nang bentahan ng droga ang isang police asset. Nakuha mula sa kanyang bag ang 4 na sachet ng shabu at isang revolver. Sa bayan naman ng Dolores, nahulihan din ng 6 na sachet ng shabu si alias Ireneo. Nakumpiska naman sa kanya ang 3 mga baril at mga bala. Aabot sa higit 1.6 million pesos na halaga ng iligal na droga ang nasabat sa magkakahiwalay na operasyon. Patay naman ang lalaking ito nang makipagbarilan siya sa mga pulis sa Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Sangkot sa bentahan ng baril ang suspect na si alias Buboy. Nagkasa ng bypass ng mga pulis para mahuli si Buboy pero natunugan niyang mga operatiba ang kanyang katransaksyon. Una siyang namaril kaya ginantihan siya ng mga pulis. Yan ang Frontline Roundup. Brian Basa, News 5.
Ayan po mga katambay. Yan po ang ating mga magagaling at mga congressman, magagaling na congressman, busy-busy, mga senador, kasama ng Pangulo na iisa na ang layunin ngayon. Pangulo, Kongreso, Senado, Kongreso, Senado, Pangulo, Priority, Chacha, PI. Nagagampanan po pa kaya ng gobyerno natin? Nagbabalikan na po. At wala nang takot ang mga gumagawa ng masama. Karamihan eh, nagiging kriminal na nga po. Nakita niyo po, Luzon, hanggang Mindanao, talamak, bumabalik na, armas, marijuana, droga. Wala na pong takot talaga, mga katambay. Nakakalungkot lang po. Parang yung sinimula ni Pangulong Duterte na talagang malaki ng pagbabago ang nangyari sa ating bayan. Ngayon, nagbabalikan na naman. At parang hindi rin yata naipupus o priority ng Bagong Pilipinas ang mga ganitong gawain, droga, kasama pa mga armas. Alam naman natin, yan, no? May mga dala sila. May mga armas po silang dala, mga katambay. Hindi kaya ito iimbestigahan ng ICC, mga katambay? Itong mga sangkot sa gumagawa ng mga illegal na ito, lalo sa droga, di ba? Isama na natin mga nagbebenta ng mga armas. Eh yan eh, puro pamuksa. Katulad ng armas, pamuksa po yan, pampatay. Di ba?
Karamihan nabebentahan, mga komunista. Di ba? Na, paano kaya? Hindi po kaya isasama ng ICC naman na imbestigahan din itong mga ito? Di po ba? Na ang nagiging epekto po nitong mga ito ay mga pangkaraniwang mamamayan katulad natin na hindi tayo lumalabag sa batas. Di po ba? Eh, pero nakita niyo naman po ang International Court, di ba? Ang International Criminal Court, kung sino pa yung pinoprotektahan ang ating bayan, ang ating mamamayan, ang ating kabataan na hindi malulong sa droga, eh siya pong nililitis pa nga, di ba? At gustong maipakulong pa. Pero itong mga ito na walang dulot na kabutihan sa ating bansa, sa ating bayan, nagiging salot, di ba? Droga, marijuana, illegal na bentahan ng baril, di ba? Ano ko, ito po kaya isinasama sa bagong Pilipinas kaya ito, mga katambay. Lumalaganap na naman ang krimen. Nakakalungkot lang. No? Talagang sa leader mo makikita. Sa tingin ni Kamanong, sa komento ni Kamanong, leader. Talagang pagka leader eh, may yag balls. Di ba? May takot. Di ba? Nung panahon ni Pangulong Duterte, takot. Hirap na hirap sila na lumantad. Di ba? Maipagtransaksyon, hirap na hirap. Di ba? Pero ngayon parang dumarami. Sana nga nahuhuli lahat, di ba? Pero nakikita niyo po na pati yung mga kababayan natin na hindi naman talaga hindi naman sila talaga drug lord, pero napipilitan silang, maging user. Sa kahirapan ng buhay na rin siguro, mga katambay. Pinapasok na rin nila ang bentahan na yan, di ba? Droga, marijuana, di ba? Tapos pulis, di ba? Sangkot, pulis. Alagad ka ng batas, sangkot ka sa bentahan ng baril, mga katambay. Di ba? Taong gobyerno ka. Talagang nakakalungkot. Ano na nangyayari sa ating bansa, mga katambay? Kahirapan, you know? Tapos, yan, krimen, samahan pa ng droga. Kaya babangon muli ang Pilipinas sa bagong Pilipinas. Sana po eh Matutukan din ng ating gobyerno. Kasi ang kawawa po rito tayo eh. Tayong mga ordinaryong Pilipino ang tatamaan nito pag naging laganap na naman ito mga droga. Tapos krimen. Kasama pa sa Mindanao, mga bentahan ng armas. Tayo ang delikado rito na gumagawa, hindi naman tayo gumagawa ng masama. At tayo simpleng mamamayan lang. Tayo madadali nito eh. Lalo pag lumaganap na naman ang droga. Di ba? Mga addicted. Mga pagka na, alam naman natin pagka sila bangag, wala na silang disiplina. Di ba? Pagka lulong sila, tayo na mismo ang pinapasok nila para lang doon sa kanilang bisyo. Alam natin yan, di ba? Ang mga epekto ng droga, di ba? Mga katambay. Ay, nako. Yun lang po ang panawagan ni Kamanong. Eh, sana isama rin po ito sa bagong Pilipinas natin na tutukan kung ano yung naumpisa ni Pangulong Duterte, ituloy-tuloy sana para malaking pagbabago sa katahimikan din sa ating mga city, barangay na nalasap natin yon sa panunungkulan ni Pangulong Duterte na talagang natakot sila na pasukin yan, mga katambay. Di po ba? Eh ngayon eh parang wala na silang takot. Nagbabalikan na naman. Nakakalungkot. Yun lang po mga katambay. Ingat-ingat po tayo sa ganito. Huwag natin pasukin itong mga klaseng ganito na kahit sabihin mo eh, walang-wala ka na. Huwag na huwag po natin papasukin ng mga illegal na katulad nito. Di bali po tayo magdikdik ng asin. Eh, gawin po natin, huwag po tayo papasok sa mga illegal na droga at lalo na yung mga bentahan pa ng armas. Mga katambay, maghanap buhay po tayo ng marangal. At kahit po mahirap, tiisin po natin. Basta sa tama po tayo, mga kababayan. Yun po ang ikabubuti ng ating pamilya. Kaysa po sa mga ganitong tao na pumasok sa ganito. Talagang kapahamakan ang mangyayari sa atin pagka yan ang ipinasok natin, mga katambay. Yun lang po mga katambay, ingat-ingat po tayo sa ating mga kapaligiran, sa ating mga barangay, sa ating syudad, dahil po nagbabalikan na naman sila. Muli po, si Katambay Manong, nag-iwan po na protektahan natin ang ating bansa, mahalin natin ito, ipaglaban natin, at mag-ingat na rin po tayo araw-araw mga katambay. Sa muli po, paalam, bye-bye, babangon tayong muli.